Ito po yung ating pangkana. Kakana po natin ngayon. Guys, yan po guys. Oh. Mahigit 100 po yung tayo na yan. Bukas po natin kukuhain. Kakana natin ngayon. So, stay tuned lang po at ating ikakana natin yung ating tain. Sana po yung magandang huli natin bukas na hipon. Hipon po nahuhuli niya. Feeds po ang pain niya. So, stay tuned lang po. Lang tayo sa tabi dumaan. Masyado nagalaw ang tubig sa gitna. So, bye-bye na lang ang ating itong tabi. Okay, so habang tayo nagbabay-bye-bye-bye, baka sakaling may madadaanan tayong mga dalag. May dala naman tayong paniksay. Di, may niksay na rin tayo. Masyado pong mainit sa gitna pag doon tayo dumaan. Kaya sa tabi na lang tayo magbabay bye bye bye. Guys, malapit na po tayo sa ating pagkakanaan. Po guys, nandito na tayo. Kakanaan na natin tong ating mga tain. Ito po, una nating ano, kakanaan natin. Guys, oh. Guys, oh.
Guys, pain po natin dito feeds. Lagyan lang natin ng konting feeds. At ano na, hagis lang natin dito sa tabi. Hindi naman ito mawawala. Ayan po, hagis-hagis lang. Oh. Guys, dalawa na lang. Nakatapos na tayo. Ito na lang natin ito ilagay. Malalim-lalim. Yun. Last ball. Guys, last ball na itong isa oh. Sira pa. Last ball na to. Bukas na lang po natin papandawin. Yun. Tapos na po tayo. So, bukas na po ulit. Naman. Bukas na po ulit natin na ano, madaling araw. Alas 2 pa, mga mandaw tayo ng madaling araw bukas. So, stay tuned lang po at ating Bukas na po ulit. So, pakikita ko po sa inyo bukas yung ating huli kung may gano'ng karami. Kahit mga 2 kilo lang, okay na. Sige po. Bukas na po ulit. Liwanag ng ilaw ng ano. Lalaki. Amaril kay ang kalalaki. Good. Guys, lalaki.
Mataba naman ah.
Kahit mamatay ay matataba.
May picture pa.
Hindi yan picture. Video yan.
Sabagay, hindi kumain ng dalawang bago maghapon.
Po guys, mga kahangin, good morning. Alas 4 na po tayo makakapamandaw ng madaling araw. Dilim. Kaya po, ano po. Ayan po, pwede pala ito lalente, oh. Ayan po. Pupunta tayo dun sa kabila. Sa yung may ilaw na yun, pupuntahan natin. Tayo mamandaw na ikinana natin kahapon. Pero stay tuned lang po at ating pupuntahan na yun. Tayo namamangka na tayo papunta sa kabila. Pandawin natin yung kinana natin mga tayo ng panghuli ng hipon. Dito na tayo guys. Ito, kukunin natin tayo. Unang tain natin to mga kahangin. No? Pangalawa natin.
Tatlo. Mahigit 100 pieces po ito, pero konti lang nahuhuli. Madalang nahuhuli ngayon. Guys, yan oh. Guys, oh, yan, antayin natin. Yan guys, oh, hindi pa tayo tapos. Tayo magpapatas lang at sikip sa bangka natin. Ayos lang natin. Ano guys, oh, nakapatas na siya. Nakaayos na. Nakaayos na siya. Mamaya natin ito kukuhain ng laman pagdating sa dampa. Ilan na lang, tapos na tayo. Makapagpagpag na tayo ng tain. Tama na natin kung karaming huli.
Guys, so ayan, oh, kita naman, nag-iibuan na naman, oh. Konti lang. Tapos na po tayo. Yan guys, ang ating tayo, no? Yan. Kuhain natin ang laman nito. So, paano pa? Pupunta tayo sa dampa. Dito na tayo. <clears throat> Pagpag naman natin itong ating tayo. Guys, oh, konti lang huli niya. Ganyan lang. Ayan guys, ang huli natin hipon. Ganun lang, maliliit lang. Guys, so may huling hito. Maliit lang. Pakawalan natin itong hito. Ayan guys, yan ang huli natin, oh.
Oh, hipon. Mga buhay. Binidyo ko ari eh kanina pamamandaw eh, hindi dilim. Hindi makapag-upload ng ano eh. Tapos na. Kaunti na, tatlo na. Meron walang laman eh.
Tutusin dami no.
Daming hipon ay pumasok. Takot na. Ano ko Tito Mor kung maraming. Ay, tatapos na. Bukas idadayo daw palakpakan sinda ano. Na limon. Niyayakag ako. Ako nga magtitinda. Magtitinda na sigurado.
Sino kasama?
Si Nabayan. Kaya nga kami niyayakag at hindi daw nila alam.